Ang Hamon ng Biro ng Araw. Noong unang panahon, sa masayang bayan ng Laughville, lahat ng tao ay mahilig magbahagi ng mga biro. Kilala ang mga tao ng Laughville sa kanilang magandang sense of humor, at bawat umaga ay nagsisimula sa tawanan, salamat sa pinakapopular na kaganapan ng bayan, ang Hamon ng Biro ng Araw. Lahat ng bata sa Laughville ay inaabangan ang hamon, kung saan ang isang tao ay magkakaroon ng pagkakataon na magsabi ng pinakamagandang biro at pagpapatawa sa lahat. Ang napiling magbibiro ay koronahang hari o reyna ng mga tawa para sa araw na iyon. Isa sa mga kalahok ay si Max, na kilala sa kanyang mga kalokohan, matalino at minsan ay malalalim na biro. Isang maaraw na umaga, habang ang bayan ay nagtipon sa paligid ng entablado ng tawa, alam ni Max na kailangan niyang mag-isip ng bagong biro na super bilog na tatawa ang lahat para manalo. Nag-isip siya ng nag-isip, pero habang iniisip niya, lalong naging kalokohan ang kanyang mga ideya. Bigla, nakuha niya. Tumalon siya sa entablado, may malaking ngiti sa kanyang mukha, at inihayag, "May ultimate akong biro ng araw." Lahat ay nakinig, sabik na marinig ang bagong biro ni Max. May kasabay na kislap ng mata, nagtanong siya, "Ano ang tawag sa oso na walang ngipin?" Nagtanong ang mga tao at nagtinginan. "Hindi namin alam." "Ano ang tawag sa oso na walang ngipin?" "Gummy bear," sigaw ni Max at ang lahat ay napuno ng tawa. Ang maliliit na halakhak ay naging mga tawa, at ang mga tawa ay naging malalakas na halakhak. Nagtagumpay si Max. Ang kanyang biro ay patok. At ganoon na lang, si Max ay koronahan bilang hari ng mga tawa para sa araw na iyon. Ngunit bago siya umalis sa entablado, nagpasya siyang magbahagi ng isa pang biro para magpasaya sa lahat. "Ano ang kulay kahel at tunog ng isang paro?" tanong niya, habang pinipilit maging seryoso ang mukha. Ang lahat ay naguguluhan. "Ano?" sigaw nila. "Karot," tawa ni Max. Habang ang lahat ay tumatawa, ipinahayag ng alkalde na ang biro ni Max ay magiging biro ng araw at kailangan niyang turuan ang lahat ng kanyang mga sikreto sa pagpapatawa kinabukasan. At kaya, araw-araw sa Laughville, ang mga bata ay nagtitipon para sa hamon ng biro ng araw, at si Max ay siguradong magdudulot ng tawa at kasiyahan sa buong bayan. Dahil, gaya ng palaging sinasabi ni Max, ang isang araw na walang tawa ay isang araw na sayang.